Rate natin siya. Honest review to ah. Oh. Kahit na sabihin na kakilala kita, pag hindi masarap sa akin, hindi talaga masarap. Yan. Hello mga kapapa, so for today's vlog, so mag-a-honest review tayo. Kasi titingnan natin yung ano, yung negosyo nung kaibigan ko. Kaibigan mo yung kakilala. <laughs> Basta kakilala, oh. So, ayan. I-rate natin siya kasi nagbebenta siya ng sisig. So, nag-order tayo. Siyempre, suportahan natin, di ba? Oh. Pag may kakilala kayo nagnenegosyo, suportahan nyo. Hindi yung uutangan nyo. <laughs> So, ayan. Nagtinda siya ng sisig. Tapos, yun yung iulam natin ngayon. So, ang gagawin ko is, sabi niya, i-reheat na lang daw yun. O parang igigisa. So, nag-ano ko ng sibuyas. Kasi mas masarap is may maraming sibuyas sa sisig. Tapos, bumili din ako ng siling haba. Yan, bumili ako ng siling haba, saka itlog. Para feel na feel mo yung sisig, di ba? Yan o, ang init na ng pan natin. Hindi ko pa nakagagayat ng sibuyas. Ang dami kong gagawin. Oh, may nakapinding akong labahin. May nilalaban ako dyan sa... Para ano, hindi naman masama pakiramdam ko. Parang ano lang. Parang ang tamlay ko lang. Ganun ba? Ganun. Dahil siguro dito sa sisig, gawa ng doble trabaho pa. <laughs> Ayan! Okay na yung sibuyas natin. So, hindi ko na kailangan ipakita kung paano mag-gayat ng sibuyas, di ba? Kasi alam niyo naman kung paano mag-gayat ng sibuyas. Yan po tayong ano, siyempre mantika. Konti lang. Para hindi siya oily yung sisig natin. Saka yung sili, hugasan ko ng braso. Ayan. Ayan na. Slice na natin siya. Mahilig kasi ako sa spicy. Yan. Mahilig kasi ako sa maanghang na pagkain. Ang liwanag, no? <laughs> May ilaw ulo ko. Nakakasilaw. Ayan na siya. Ayan. Ito pala yung sisig. Ayan. 170 grams daw to, halagang 100. So, ito try natin siya kung worth it nga ba yung 100 pesos natin dito sa sisig. Pero parang dami na, di ba? Kasi sa ibang, yung sa Tonton Sisig ba, magkano ba yun?
100 plus. Tapos kaunti pa dito, no? Pwede na sa 100. Okay na rin naman, 170 grams. So, titingnan lang natin siya sa lasa. Kung worth it nga ba yung 100 plus sa sisig niya or lugi tayo. Kasi nakadepende kasi yung ano eh. Nakadepende yung presyo sa kalidad ng pagkain, sa sarap, di ba? Yun. Tapos lagyan natin to sili. Titingnan niyo pa ba ito? Kung niyo naman kung paano mag-isa, di ba? Papakita ko sa inyo. Lagyan pa tayo ng kaunting mantika. Kaunti lang. O, yan. Mekos-mekos natin yan. Hindi nyo ba makita? Ayan, o, ganyan na lang natin siya. <clears throat> Tapos ilagay na natin yung sisig. Sealed na sealed na talaga siya, no? Ang galing, ah. May sealer siya. Ang galing nito, may pang-sealed si Bon. Akala ko yung ano lang siya eh. Yung parang ziplock, parang ganun. Ziplock. Tingnan natin. Pag yung pagkain kasi, pag alam mong masarap, paaamoy mo agad yun. Pag ginigisa mo, di ba? Okay, pag niluluto mo. So ngayon, wala pa tayong naaamoy na sisig. Medyo ano pa kasi siya eh. Frozen na konti. Ayan, lumalabas na yung amoy niya. Nagiging amoy sisig na siya. Amoy niyo ba? Comment down below kung naamoy niyo yung amoy sisig na niluluto ko natin ngayon. So ay para tanghalian ko. Ang dami din pala sa 100. Oh, ang daming sili. <laughs> Wow, ang bango ah. Hindi na ako maglalagay ng ano ah, seasoning. Kasi pag sisig naglalagay yung ano, yung parang soy sauce na seasoning. Pang sisig talaga yun. Ayan. Lagyan natin ng space para sa itlog. Ang bango. Mamaya natin siya titikman pag kakain na tayo. Para mas maganda, di ba? Konti pang halo. Amoy na yung sisig niya. Tapos, Ilagay natin yung egg. Let's put some egg. Yes, egg kebab. Ayan siya. Yan. So, ang gawin natin para medyo, tawag doon, para hindi siya mawasak. So, lagyan natin siya ng takip. Para yung moist, hindi siya nalabas. Para maluto agad yung ibabaw ng itlog. Para hindi siya mawasak yung dilaw. Hintayin natin yan. Ayan, nakikita niyo yung itlog, oh. Tingnan niyo. Naluluto na yung ibabaw para hindi mawasak yung ano niya, yung dilaw. So, pwede natin siyang patayin. Ayan. So, hintayin natin siya kaunting lumamig para maluto talaga yung dilaw niya. Yung para ma-half cook yung dilaw niya. Ayan, so kukuha na tayo ng kanin. Kanin natin. Kaunti lang. Diet ako ngayon. Ayan. Ito lang yung kakanin natin, ha. O, kaunti lang yan. May mga sisig-sisig na. So, i-ano natin yung sisig. Ito yung sisig niya, oh. Ayun, oh. Ganda. Half cook yung ano. Ay, mawawasak yung itlog. Ayun na, let's go! Kain na na! Ayun, oh, nawasak yung dilaw niya. Ang sarap nito. Titikman natin siya kung gano'n na ba talaga siya kasarap. O baka eme-eme lang. Ayan. Let's try. Try and try. Yan. I-rate natin siya. Honest review to, ah. Oh. Kahit na sabihin na kakilala kita, pag hindi masarap sa akin, hindi talaga masarap. Sa amoy niya, amoy sisig. Amoy sisig na ano, amoy itlog. Ayan, oh, yung dilaw niya, oh. Try natin siya. Yung dilaw muna ng itlog.
May nabibili kasi akong ano, sisig sa supermarket. Yung iba kasing sisig sa supermarket, pinong-pino yung ano, yung pinong-pino yung ano, yung laman niya. Dito kay ano, sa binili natin, malalaki yung hiwa, oh. Okay yung laman niya, kaya lang, nakukulangan ako sa ano, sa seasoning. Yung parang ano, ano bang tawag doon? Pwedeng toyo kasi may seasoning na ano, yung parang pang sisig talaga. Nakukulangan ako sa ganong lasa. Pwedeng lagyan ng toyo. Sabi niya kasi, iinit ko na lang daw. So, ibig sabihin, parang timplado na. Pero para sa akin, ano, parang kulang siya sa toyo. Ganun. Pero masarap. Pero malalaki yung ano niya, yung laman niya. So, kailangan natin lagyan ng konting toyo. Sa panglasa ko lang yun, ha. Depende sa panglasa niyo din. Kasi baka mamaya sa inyo, saktong-sakto yung lasa. So, nakadepende pa rin yun sa panglasa ng bawat isa. So, ako, need ko pa siyang lagyan ng toyo. Ayan. Nakukulangan lang ako sa toyo. Or yung parang sa seasoning. Alam niyo ba yun? Yung nilalagay talaga sa sisig, yung seasoning na ano, parang toyo din na maliit. Sarap nun, promise. Parang kulang siya sa ganong lasa. Pero ang sarap ang ano, nga, ang daming sili. I-rate natin siya sa ano, sa 1 to 10. Bigyan natin siya ng ano, 8 over 10. Kasi nakukulangan na ako sa ano, lasa ng toyo. Yun lang, 8 over 10. Sarap siya. Hindi siya lugi sa 100, ah. Hindi siya lugi sa 100. Sarap. Hanggang dito na lang. Gusto kong kumakain habang nanonood. Bye-bye!